Magandang araw! Ako si Ginoong Dan, ang inyong gurong Tagalog. Uy, alam nyo ba? Bago tayo magsimula, bibigyan ko muna kayo ng kaunting kwento. Kasi kanina, habang papunta ako dito, may nakita akong isang bata. Takbo siya ng takbo. Abay, paglingon ko, hinahabol pala ng aso. Napatigil ako. Sobrang lakas ng kabog ng aking dibdib. Napansin niyo ba kung paano ginamit ang nang na maikli at nang na mahaba? Ngayong araw, tuturuan ko kayo ng wastong gamit ng maikling nang at ng mahabang nang. Ngayon, simulan natin ang ating talakayan sa maikling nang. Ginagamit ang maikling nang kapag sinusundan ito ng pangalan at panghalip. Halimbawa, nagsuot ng sapatos si Abby. Sinusundan ang maikling nang ng pangalang sapatos. Ikalawang halimbawa, nahagip ng aking mata ang bola. Sinusundan ang maikling nang ng panghalip na aking. Ang ikalawang gamit ng nang na maikli kapag ito ay sinusundan ng isang pang-uri o salitang naglalarawan. Halimbawa, kumakain ng malaking bayabas si Max. Ang maikling nang ay sinusundan ng pang-uring malaking na ang inilalarawan ay ang pangalang bayabas. Ikalawang halimbawa, nakakuha ng mahabang isda si Amy. Ang maikling nang ay sinusundan ng pang-uring mahaba na ang inilalarawan ay isda. Ikatlong gamit ng maikling nang, kapag ito ay sinusundan ng pang-uring pamilang. Halimbawa, sumusulat siya ng sampung tula para sa pamilya. Ang maikling nang ay sinusundan ng pang-uring pamilang na sampu. Ikaliwang halimbawa, bumili kami ng apat na sako ng bigas sa palengke. Ang maikling nang ay sinusundan ng pang-uring pamilang na apat.
Ikaapat na gamit ng maikling nang. Ito ay ginagamit upang magpahiwatig ng pagmamay-ari ng isang bagay o katangian. Unang halimbawa, itinago ni Jake ang gamit niyang bag kasi bag iyon ng kanyang ate. Ang maikling nang ay sinusundan ng kanyang ate na ang ibig sabihin ito ay pagmamay-ari o ang bag na iyon ay pagmamay-ari ng kanyang ate. Ikalawang halimbawa, sinusuot ni Tina ang damit na iyon dahil damit iyon ng kanyang lola. Ang maikling nang ay sinusundan ng kanyang lola na nagpapakita ng pagmamay-ari na ang damit na iyon ay pagmamay-ari ng kanyang lola. O ayan, kahit paano ba ay nagkaroon ng kalinawan kung paano natin ginagamit ang maikling nang? Ngayon, pag-uusapan natin kung paano naman ginagamit ang mahabang nang. Una, ginagamit ang mahabang nang kapag ito daw ay nakatago sa gitna ng mga salitang ugat, mga pawatas, o mga pandiwang inuulit ng dalawahan. Halimbawa, luha ng luha si Ana. Ang salitang luha ay isang halimbawa ng salitang ugat. Naipit sa dalawang salitang ugat ang nang na mahaba. Ikalawang halimbawa, sipag ng sipag. Ang salitang sipag ay pawatas. Naipit sa gitna ng pawatas na salitang sipag ang mahabang nang. Ikatlong halimbawa, tumakbo ng tumakbo. Ang mahabang nang ay naipit sa dalawang pandiwa na tumakbo. Ang ikalawang gamit naman ng mahabang nang ay umaakto bilang patunay sa paraan, dahilan, at oras ng kilos. Sumusunod ito sa mga pandiwa o mga pang-abay. Halimbawa, nagbabasa ng tahimik ang mga bata. Ikalawang halimbawa, umuwi si Ronald nang biglang umulan.
Ikatlong halimbawa, nagsalita siya ng mariin nang marinig at maintindihan ng lahat ang kanyang sinasabi. Ikatlong gamit ng nang na mahaba, ginagamit ito bilang pamalit sa mga salitang noong, upang, o para. Halimbawa, nakatulog ako nang siya ay dumating. Ikalawang halimbawa, mag-aral ka mabuti nang makamit mo ang iyong tagumpay. Hiling ko na may natutuhan kayo ngayong araw, mga anak. Bago tayo magtapos, balikan natin ang mga pangungusap na tinuran ko kanina bago tayo magsimula ng ating talakayan. Aalamin natin kung tama ba ang pagkakagamit ng nang at nang sa bawat pangungusap. Una, nakakita ako ng isang bata. Tama kaya ang pagkakagamit ng nang? Mali! Dapat ang ating ginamit ay maikling nang dahil sinusundan ito ng pangalang bata. Ikalawang halimbawa, takbo siya ng takbo. Tama kaya ang pagkakagamit ng nang sa pangungusap? Tama! Wasto na ang gamitin natin ay mahabang nang dahil ito ay naipit sa dalawang pandiwa na takbo. Ikatlong halimbawa, paglingon ko, abay nakakita ako ng aso. Tama kaya ang pagkakagamit ng nang sa pangungusap? Mali! Dapat ang ginamit natin ay maikling nang dahil sinusundan ito ng pangalang aso. Panghuling halimbawa, sobrang lakas ng kabog ng aking dibdib. Tama kaya ang pagkakagamit ng nang sa pangungusap? Tama! Dahil ang nang na ginamit ay maikli dahil sinusundan ito ng panghalip. Muli, nawa ay may natutuhan kayo tungkol sa wastong paggamit ng maikling nang at mahabang nang. Huwag ninyong kakalimutang mag-like, share, at mag-comment sa ating video. Pwede nyo ring ilagay sa comment section kung ano ang natutuhan ninyo ngayong araw o kaya ay magbigay ng mga halimbawa gamit ang maikling nang at mahabang nang. Huwag niyo rin kalimutan na mag-comment ng mga paksa kung saan nahihirapan kayo para gawan natin ng video. Hanggang sa muli, ako si Ginoong Dan, ang inyong gurong Tagalog na maghahatid sa inyo ng mga talakayan tungkol sa ortograpiyang Filipino. Paalam!